Hi mga ka-vision! Ngayon, pupunta tayo sa isa sa mga pinakasikat na lugar dito sa Cavite. Ang destinasyon natin, Kaybiang Tunnel. Pero hindi lang yan. Ang exciting pa dito, dadaan tayo sa isang iconic na spot na kung tawagin ay Black Wall. Isa ito sa mga sikat na daanan sa mga bisikleta, motorista, dahil sa napakatarik nitong kalsada at talaga naman sobrang sikong liko.
Ayun oh. Ah, ito, ito, Black Wall. Oh.
Kaya ano pang iniintay natin?
Ay, parang tayo. <laughs>
Let's go! Samahan niyo ako at mag-explore tayo.
Pwede, guys. Ayan, ayan, dami na.
Let's go!
Mahirap, mahirap.
Tayo dyan. Baba ka na, mami.
So, what's up, what's up, guys? <laughs> So, magandang hapon. Ang oras po ngayon ay three sixteen sa hapon. Late na kami umalis. Late na kami nag-start mag-rides. Ah, biglaan lang, as in wala sa plano. So, ngayon, ang ruta namin ay sa Kaybiang. Titingnan natin kung makakarating tayo ng Kaybiang. So, ngayon, nandito kami na sa may Laurel or Talisay, hindi, Talisay pa rin to. Sa may Laurel kami dadaan, sa Black Wall. Doon kami aakyat. Tapos, diretso na siya. Diretso na sa Kaybiang. Ngayon nga pala ay Sabado, February eight. Saya-saya to. Gabi tayo aabot sa Kaybiang. Ayan yung sa, ayan, yung sa harap natin. Tagaytay na yan, guys. Ikaw, sa'yo na, sa'yo na nagsasabi na connected na ako. Hindi na kay Ate Donna.
Hindi.
Ah, kay Ate Donna pa.
Pero nare-receive ko na.
Ah, ang hirap kumonek.
Parang,
Kanina, ang tagal ko na na-connect sa inyo eh. Ilan ba dapat? Dalawa? Sarap ng hangin. <laughs> Ang lamig pa ng hangin, kaya sarap matulog.
kaya nga, pagtulog yun. Sabi ko nga sa kanya,
<laughs> Ito, Laurel na to.
walang makapil.
So, guys, dumaan tayo dito sa Laurel. So, kita nyo naman kanina, sobrang katabi na natin yung Taal Volcano dito. No? Ito, isa ito sa magandang daanan pagka nagmamotor. Lalo pagka Taal Loop yan. Maganda dito dumaan kaysa umakyat sa Tagaytay. Kasi at least, kita nyo ang, kita ang, Tagay, ang Taal. I mean, katabi mo talaga yung Taal. Ayan guys, so, ngayon katabi pa rin natin ang Taal. Tapos, pagka nadaan ako dito, yung feel ko, yung parang ano, nasa, parang ka mga nasa El Nido, yung parang ka nasa isla. Ganun. Parang ganun yung vibe dito. Hindi rin kasi siya masyado ninadaanan ng mga malalaking sasakyan, puro private cars, yan, motor. So, time ngayon guys ay three twenty-seven P M na. Naiinis ako dun sa ano ko, sa Mask ko. Nababa sa mata ko. Mamaya ayusin ko to pagka ano, nandun na kami sa kanto ng pa-Black Wall. Ang hirap eh, kasi napikit yung mata ko gawa nun. Tapos, hindi ko pa nalock yung helmet ko. Ayan guys, ay sa gilid. Yan, Taal Volcano na yan. Gilid na yan. Sobrang relaxing magmotor dito kasi nakikita mo yung mga ganito, yung mga nature. Kahit paulit-ulit ako dumaan dito, sobrang nakakaalis ng yung stress, yung iniisip mo, nakaka-relax, ganun. Parang after a week, after ng isang mahabang linggo, ganitong rides, ang sarap. So, yeah. Yun. Oh, okay na.
Okay na? Ba't kaya? Ba't gano'n?
Kaya nga, nakakailang pindot ako eh. Pwede ba yun? Paano natin ma-unfair? Ah, okay. Ang sarap naman dito. Oo. Parang nadadala ka na lang ng dinadaanan mo eh. Yung nakaka-relax. May nakita kang liwanag. <laughs> Ang ganda na ng Taal ngayon, no? May mga puno-puno na. Hindi dyan.
Dito yung simbahan ba to, di ba? Doon pa yung...
Dyan.
Ito ba yun?
Hindi, may daan din dyan. Wait nga lang, ayusin ko lang yung face mask ko. Doon sa may patag.
Ah.
Napunta sa mata ko kasi. Pinaliko ba tayo dito?
Ha?
Pinaliko tayo dito?
Hindi. Oo, dito ngayon.
Ah, doon tayo lalabas yata ito sa may arkong yon pagka ano, doon sa kabila tayo pumasok.
Alin?
Oo, pero dito tayo tinuro.
Oo, dito.
Ay, yung magtrabaho nung gumawa.
Oo, ayaw.
<laughs>
Marami daw kasi supply.
Ay, ito yung nakakatakot na lugar. Doon, doon sa baba yung ano, simbahang bato.
Ang... Ay, iba to, iba na to.
Ay, bato, oo, dumaan kami dito dati, nakasasakyan. Ah, nakakatakot. Saktuhan lang ang kalsada. Yun, baka nga ito nga yun. May tula, parang madaming ano, hindi ko matandaan, gabi kasi yun. Tapos, di ba, bumagyo pa? Madami landslide. Tapos ang dala pa namin yung Everest. As in, parang isang mali mo, lalaglag ka. Sa, eh, ang kanal pa, yung mataas. May pagkamatay ka na talaga, babay na.
Ano? Ito.
Ayan.
Ito yata yung Blackwall, yun na yata. Eight minutes pa. Barangay Active.
As is. Ang labas ito eh, dun sa may ano, sa may bago mag-arko ng ano. Medyo malapit din dun.
At least madadaanan ko na to ng umaga. <laughs> Hindi, doon taga doon siya sa malaking bahay. Pero no entry yun eh. Yeah.
Road close.
Hindi.
Oo nga, no? Road close. Parang yung sabi mo nga, baka naglalaglagan nga.
Oo. Tapos nung time namin, ano, hindi, ang lalim na nga nalalaglagan. Tapos yung harang lang sa gilid, yung mga sako na semento ba yun? Yun lang yung harang. Tapos hindi pa mataas, as in sakto lang. Hmm, sarap ng alikabok.
Sabi ni Cristel.
<laughs> Pero may mas matindi pa dito. Ito mo naman yun, nasira pa yung kalsada. Ito medyo maluwag pa yun nandun sa banda to. Sobrang sikip. Oo, buti nga nakamotor na tayo. <laughs> Baka yun na yung black wall.
Okay, ito, no?
Baka ito na yan.
Uh, four minutes eh.
Four minutes ba?
Uh, baka ito nakatext na talaga dati sa black.
Yan. Nakalimutan kong dalhin yung speedometer ng bike ko para nakapag, ano, nakapag-track ng mapa.
Ah.
Sa Strava, oo. Pero ipa-private ko lang para hindi makuha yung record ng ano, yung key. <laughs> Pero tinatamad ka na mag-video. Nag-video ka ba? Oo.
Ano?
Tapos mga after one month. <laughs> Lapit na. Para sa mabibigat na sasakyan.
Ito na yung black ball.
Ito na yun?
Ah, uh, sa pagkakada dito ito.
Ah, ito na yung pinaka-black hole.
Yung kanya sabi ni Cristel, oh.
<laughs>
Laga na. Ito, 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 ito.
Ayun oh. Ah, ito, ito, black wall.
Ah, ito, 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 ito. Ayan.
Oo.
Bakit tayo titigil?
Eh, para ba? <laughs>
Ha? Tigil na? Titigil tayo?
Pwede, ikaw. Sige, sige, daming ano.
Mahirap.
Mahirap, mahirap.
Diyan, atras tayo dyan. Baba ka na, mami.
<laughs> So guys, andito tayo sa black wall. <laughs> Baka wala kasi makita.
Sa gabi. Oo. Oo nga, no, grabe totoo sinasabi nilaglag-laglagan.
Kasi, tinan mo dito. Grabe, no?
Sino man sa Black Wall?
Video lang ako. Andito po tayo sa black wall. Hi muna.
Hello po.
<laughs> Ayun, no? Ang, tin- ang tarik ng ano.
Grabe ang tarik niya.
Ito na pala yung black wall. Okay. Tarik, oh. Ayun.
Mami, diyan mo ako dito.
Hey, Donalyn, Donalyn, ay, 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 ay. <laughs> Paglaki nila Rafa, makikita nila to, sabi, ay, ganito pala yung ginagawa ni Mami. Iniiyakan ko pa nung umalis. Oo, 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 oo. Black wall. Black wall. Awat hindi, hindi ko na-videohan yung pag-ahon ko. Ito yung tuloy. Yan, may motor dito. Maganda, may motor. Ayun, ang ganda dito. Kita yung Taal. Ganda na, oh, may ano, may mga green-green na doon. Naka-video ba to? Tumanga ako nagre-red. Ayan. Yan, oh, ganda. Oo, oh, apakaliit naman natin eh. Hey! Hangin din to. This is the Black Wall Ahon.
Oo, may picture! Ay, yung kape ko, yung kape ko.
<laughs>
At sa video na to nga guys ay nawalan tayo ng audio dito sa ating camera. Kaya ngayon itatry ko yung best ko na mag, ano, mag voice over para at least maintindihan nyo rin kung nasaan na kami. So currently ngayon guys, andito pa rin kami sa, sa may Black Wall kung tawagin. Tapos ang labas na kasi nito sa may ano, sa may Tagaytay na, sa may Cavite, pagtawid is uh, malapit na sa Alfonso. Lakbay namin dito, marami kaming nakikita na magagandang spot din pala na pwedeng puntahan or pwedeng tambayan. Pero yung tinigilan kasi namin kanina, yun kasi yung sikat na tawagin na Black Wall. Pero ayun nga guys, naisip namin na parang ang sarap dito tumambay, magkape-kape. Kaya kung hindi kami didiretso ng Kaybiang, baka malamang tumambay na kami dito. And dito nga pala guys, makikita nyo na sira-sira pa yung kalsada, malalalim, may mga harang lang na lupa kasi uh, hindi ko alam kung ano nangyari dito, pero nasira yung mga lupa dito kaya sobrang delikado dumaan ngayon dito, lalo pag four wheels. Kasi saktuhan lang yung, may part na daan na saktuhan lang talaga yung kalsada, as in isang sasakyan lang. Kaya, and ito nga guys, oh, sa side na to makikita nyo wasak-wasak pa yung kalsada. And kung gabi ka dumaan dito, napakadelikado, lalo na pagka nakainom ka, ganyan. So, tapos malalim pa yan, malalim pa yung ah, binabaksakan yan. Napakaganda lang talagang dumaan dito kasi ayan, napaka-greenery yung paligid. Yun nga lang, bago ka makarating dito, marami kang pagdadaanan na maliliit na kalsada, delikadong lugar, and kung may fear of heights ka, baka medyo kabahan ka, tapos pag ikaw pa yung nagda-drive. Pero sa lahat ng struggles na yun, napakaganda naman ng ibibigay sa mga mata mo. Nakakabusog at ang sarap talagang tingnan. At nakalabas na nga tayo. Ito na yung dulo guys nung, ah, ang labas ay Tagaytay na. So dito kayo sa kantong to kung saan may signage na papuntang Narra Hill. So sa part na to guys, tumigil muna kami kasi tinitingnan namin yung mapa kung, ah, pasan ba kami, kung right or kaliwa ba. And ang daan nga namin ay sa Alfonso. And ito nga guys, kakanan tayo. And ayun, ang alam namin mal-, malapit lang dito yung arko ng, ah, Alfonso. So yan nga guys, kakaliwa kami dito. At ayun, nandito na tayo sa Alfonso. Ayan guys, dito kakaliwa tayo dyan. Yan. Welcome to Alfonso. Let's go! So, sa part na to guys, naligaw kami, nagkamali kami kasi dapat kakanan pala kami dun sa may bypass road. So anyway, tumigil kami pero nag-reset naman si map. So pinadiretso kami and ending, dun din kami pinadaan sa bypass road. Pinalabas din kami dun sa bypass road. So ito nga guys, dito ganito yung daan na isa na tinuro ni Maps na ang labas ay sa bypass road. So, ayan, dire-diretso nga lang tayo and ayan, maganda naman, okay naman yung kapaligiran, yun nga lang medyo bako-bako dito sa side na to. So, yun guys, nandito na tayo sa uh, bypass road. So, yun nga yung kanina na daanan natin, yun pala dapat ta- kakanan tayo doon para dito ang labas mo rin. Anyway, hindi naman tayo pina-U-turn kaya akala namin malapit lang. So, let's go! Drive na ulit!
Sa part na to guys, malapit na tayo sa Kaybiang. Uh, ito na yung mga pasigzag road na dinadaanan natin. Tapos maya-maya nandun na tayo sa taas sa Kaybiang Tunnel. So dito nga pala guys sa Kaybiang, pag pupunta kang Kaybiang, marami ring mga monkey na nagkalat. Pa-, ano talaga sila, may freedom sila dito. So nagkalat sila dyan, kaya aabang-abangan mo na lang. Baka mamaya biglang may tumawid sa harap mo na mga unggoy. So sa part na to, nag-start na kaming mag-monkey hunting and wala kaming nakikita na kahit isang monkey. So tingnan natin mamaya kung may makikita kami. So dito guys, pagkita nyo dito sa kanto, kakaliwa tayo. And dyan na yung papunta ng Kaybiang Tunnel. So dito pala guys, dito magsisimula tayo mag-monkey hunting. Hindi pala dun sa kanina sinabi ko. So dito pala sa area na to, dito na nagsisimula mag-monkey hunting. So dati kasi naka, uh, pagkapasok pa lang namin meron ng mga nakaabang na monkey. And ngayon nag-aabang kami, eh, wala naman lalabas. So tingnan natin if mamaya may lalabas sa amin dito na monkey. Let's go! So dito guys, sa part na to, napatigil kami kasi bigla may mga lumabas ng mga monkey. So may nagbigay kasi ng pagkain at ato mga nakita nyo may tumatawid na isang unggoy. Kasi nandun sa side na yun yung binigay na pagkain. And dito sa kanan namin, meron din mga ibang unggoy. Madami, madami sila dito. And ayun. So yun, satisfied na kami dito. And tara, let's go to Kaybiang G.
So, nakakatuwa lang guys, no, kasi pinagbigyan pa rin tayo makakita ng, ah, ng unggoy dito. And ayun, isa to sa mga nagiging dahilan kung bakit masaya din pumunta sa Kaybiang kasi makakakita ka talaga ng unggoy na may freedom, pakalat-kalat lang talaga sila dyan. Pero syempre, ingat-ingat kasi baka bigla maya-maya makuhanan ka ng cellphone o kaya biglang tumawid sa harap mo. Kaya mas okay na rin na mabagal lang din yung takbuhan dito. And dito guys, andito na tayo sa Kaybiang Tunnel. So makikita nyo naman, yan na yung, ah, simula ng Kaybiang Tunnel. So tumigil muna kami dito saglit para magpicture at makikita nyo rin, nakakaunti lang din yung tao dito sa area, no? Kaya sobrang sulit ng punta namin, kaunting tao, malamig yung weather, and ayun, nakakita pa tayo ng unggoy, ang saya. So tara, magpicture muna tayo. So dito guys, pa-uwi na kami, paalis na kami dito sa Kaybiang. Ayan, ito. Nung nadaan kami dito, nabusi-busi na kami kasi ewan ko, pero parang ganun lagi pagka nadaan dito sa Kaybiang, no? So nabusi na kami. So nagkataon lang ngayon na nawala ulit yung audio ko ng recordings ko. Kaya ito. So sa part na to guys, ah, grabe yung dilim na dinaanan namin dito. Bale, dito kami tinuro ni Maps kasi mas malapit dito at saka para makaiwas din tayo sa Nasugbu na mahaba-haba pa rin yun. So ayun nga, okay naman dito, nadaanan namin to nung uma-, nadaanan ko to dati nang maaga pa lang, may liwanag pero nakasasakyan. Pero ngayon, nung nakita ko yung kalsada, naalala ko na ito yung dinaanan nga namin dati and mas nakakatakot ngayon kasi alam ko na puro talahiban siya. At the same time, walang mga street lights dito kundi yung mga ilaw mo lang tsaka ilaw ng kasama mo, ilaw ng, ng kasalubong mo. Yun lang yung magiging gabay mong ilaw dito, no? Kaya buti na lang may kasama tayo. Nagkikwentuhan kami kahit medyo nakakatakot na. Tapos wala pa akong angkas sa likod. So alam niyo yun guys, parang sobrang scary nung pakiramdam dito. Pero at least, ah, isa yun sa mga experience na maganda ikwento dito sa Kaybiang ride natin. Kaya yun, let's go guys! So after namin mag-rides, nakarating na kami dito sa Tagaytay and inabot kami ng ulan din. So saktong-sakto magbulalo dito sa Tagaytay, kaya pumunta na rin kami dito sa may Targa-, Tagaytay Public Market. Dito kasi maraming mga nagtitinda ng bulalo, tapos open siya anytime. And dahil nga sa sobrang lamig, gusto na namin makakain. So dito sa una na kami na kumain, dito na kami naupo. Hindi na kami naghanap pa ng iba kasi halos same lang din naman, bulalo lang din naman ang bibilhin namin. Kaya ayan, kain na muna tayo guys bago tayo umuwi.
Eating time.
Ayun, ayun nga guys, tapos na rin kaming kumain. Pauwi na kami and hindi na rin ako nakapag-video kasi lumakas na rin yung ulan. So, hanggang dito na lang guys. Salamat sa lahat ng nakaabot dito and see you sa susunod na mga videos and rides natin. So, bye-bye guys!